Mga idol. Mga idol, mga idol. <laughs> Panoorin niyo sa Idol Ray mga idol. Meron siyang pinagdadampot dito mga idol, oh. Ano bang hinahanap mo, Idol Ray?
Hanap ako ng isda. Para may pangulam.
Ha? Kaya mga idol, ikot tayo. Tayo sa likod. Mga idol, oh. Meron siyang iniipon. Para kang nag-ano ng ano. Nanguha ka ba ng bato? Ayan. Ah, yan pala mga idol. Yan pala yung ano niya, oh. Anong gawin mo to, Idol Ray?
Maghanap ng pangulam.
Ah, maghanap ng paula. Ano yan? Ah, ulamin mo pala yan.
Mm.
Grabe talaga si Idol Ray ka, ano?
Mm-hmm.
Hmm? Try mo nga. Isa lang. Baga, malaboy tapang ba? Dami dito mga idol. Dami ditong bulate. Ito yung ano mga idol ginagawa niya pagka di kami nagbablog. At lalo na ngayon, tag-ulan. Ah, walang nagpapa-service. Ayan, oh. Tapos kung ganito lang, hmm? Kung makain lang to mga idol, no? Bilis ng ulam, bilis manghuli. Ayan. Hmm, ba? So yan. Kailangan sa panahon ngayon magsipag, di magtulog-tulog.
Tama.
Kasi yung iba dyan, yung iba dyan, hindi ko naman, ano ha, hindi naman ako sa nakikialam.
Huwag matakot sa init.
Parang mapag-usapan na rin natin to kasi sipag ang pinag-usapan eh. Yung iba dyan, magtulog-tulog lang. Uh, antay ng biyaya.
Hintay lang ng biyaya.
At puro lang ano, puro lang hiram.
Walang darating na biyaya kung hindi nyo
Dadaanan ko kasi yun eh, ng hiram, mang, puro hiram. Hanggang ngayon, hiram pa rin. Tapos, di magkugi ba? Magkugi sa Bisaya. Ayan, ganito gawin nyo kay Idol Ray, oh. Pag walang, pagtapos na mag-vlog, oh, naghanap ng bulate at mingwit.
punta ng ilog.
Oh, makakuha ng tilapia kahit ilang piraso lang. Libre na ulam.
Tama.
Ayan. Kaya mga idol, magsipag tayo, para tayo magsipag para walang maghirap.
Yung iba dyan, tulog-tulog lang. Yung iba dyan, yung iba dyan, gising ng gabi.
Huwag tayong umasa sa tulong. Tulog sa umaga.
Tapos, tulog sa araw. O paano tayo umasenso niyan mga idol? Ah, kailangan talaga dapat lahat matulog sa gabi kasi kaya lang ngayon no, parang yung iba.
Hmm, ba't gumagalaw to?
Hmm?
Ito pala.
Yung iba ngayon, napansin ko sa pag dumadaan ako sa mga kalsada, madaling araw na gising pa eh.
Hmm?
Yun yung ano nila, yun yung ginawa nilang araw yung
Eh, sabi ng mga idol, gising sa um, ah, gising sa gabi, tulog sa umaga.
oo. Ah, kayod tayo mga idol, kayod. Huwag tayong ano, huwag tayong tatamad-tamad. At kailangan matulog mga maaga, huwag ugaliing gising sa umaga kasi
Gising sa umaga.
<laughs> ay, gising sa gabi.
<laughs>
<laughs> Nabaliktad na pala mga idol.
Tulog sa umaga. Mga idol, laki oh.
Dapat ano, huwag kasi kayong uminom ng masyadong ano, huwag kayo uminom ng purong kape. Kaya para makatulog kayo ng gabi. Yung iba kasi parang
Hmm? Ang dami mga idol.
sobra magkakape kasi. Tapos samahan pa siguro ng ano, pampalasa. Ano man yung pampalasa na yun, mas lalong di makatulog. Kaya minsan yung iba dyan, nakita ko na lang, naglalakad-lakad na, biglang sumigaw.
Ano tawag doon?
Hindi ko alam kung anong tawag doon, siguro joke lang.
<laughs>
<laughs> Totoo nga lang talaga mga idol sa panahon ngayon eh. Uh, paano lang, pahapyaw-hapyawan lang natin. Ang ano, imbis na nung unang mga panahon na wala na. Uh, kung ba sa Bisaya, pahapsay na ang kalsada. Pag umuwi ka ng hating gabi or madaling araw, wala ka nang alalahanin sa kalsada, malinis. Kung
Kailan ka babalik, tatay? <laughs>
ngayon, sos, dumami na naman yung hindi natutulog. Iwan ko ba?
Tatay, bumalik ka na.
Uh, kaya namimiss ko talaga si tatay. Totoo lang. Uh, gusto natin ng yung safety tayo sa ating dinadaanan na wala tayong alalahanin ba. Kahit tayo kasi ma- mahihirap. Uh, minsan gabihin tayo, galing tayo sa trabaho, layo biyahe natin. Tapos pag uwi natin yung siyempre, hindi naman tayo mayaman na may sasakyan, naglalakad lang papasok sa ating mga inuuwian.
Ako, alalahanin pa natin yung makakita tayo may magkumpul-kumpul na mga dilat yung mata mga idol. Parang nag-iisip ka na kung
Yung sa'yo mga idol.
gaano kabilis yung itakbo mo o tutuloy ka pa bang dumaan o ano ba, basta mga ganyan mga idol.
Tulog sa umaga, dilat sa gabi.
Yun talaga.
Ay,
Ayan, <laughs> natapon na. Yun yung panahon ngayon mga idol, sa totoo lang. Kaya
Tatay Diggs,
ma mag maganda na talaga yung ano, yung basta alam nyo na yun ang ibig sabihin mga idol.
alam mo na.
Yun na yung ano, yun yung ibig kong sabihin. Alam ko naman na mga matatalino tayo eh. Mahirap lang magdiretso pero parang gano'n na nga. Hmm, di na, di na nasakay. So yan lang mga idol, yan lang yung pahapyaw ko sa panahon ngayon. Sa kahirapan, sa bisyo.
Itigil na yan.
So mas mabuti pang di makatulog mga idol basta may sweldo o kung panggabi ka, pwede lang.
<clears throat>
Pero kung di ka matulog na wala kang ginagawa at bisyo lang ang inaatupag mo at pamilya mo ay uh, walang sapat na makain, itigil mo na yan at
Itigil mo na yan. Masisira ang buhay mo.
bandang huli, dadami na naman yung maglalakad sa kalsada na di mo maintindihan kung anong naramdaman.
Magsisisi ka. Yung naka-smile lagi, wala naman nakakatawa.
<laughs> Totoo yun mga idol sa panahon ngayon.
Ang hirap pa na magsinggit-singgit.
Uh, yung
Ingon lang punta ini na ayaw ko ay. Angaw ipit kita ni.
nung unang mga taon, wala nang halos naglalakad na naghubad, kung ano-ano lang, basta mga ganyan. Ngayon, naku, meron na naman ako nakikita. Yung tipong nasubrahan yata sa asin. <laughs> So, yan lang mga idol. Uh, dahil <laughs> napag, napagkwentuhan lang natin tong buhay-buhay mga idol dahil sa kahirapan.
<laughs> Mga idol. So nakahuli na rin tayo ng marami-rami. Konti na lang kulang nito.
Kaya dapat ano tayo, magsipag tayo.
Sipag, kayod, at iwas sa bisyo.
Wala tayong sayanging oras. Yung oras,
Hanggat hanggat may buhay, may pag-asa na magbago ka.
alam mo, kung puro lang tayo masipag sa ano, walang maghirap at walang manghihingi. Puro, puro tayo meron. Kaso nga lang, kaso nga lang yung iba talaga, di mo malaman kung ano talaga ang gusto.
Tama. Hindi mo maiwasan.
Gusto lang yata talagang habang buhay naghingi ng tulong. Ah, ganyan. So ayan na. Hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Hanggang dito na lang yung pagsasalita natin. Basta yun lang maiwan kong salita.
Itigil nyo na yan.
Itigil nyo na kung anong meron kayo at mas magsipag tayo para sa pamilya. O kung wala ka pang pamilya, binata ka pa man o dalaga, magsipag ka sa sarili mo at mag-ipon ka.
Oo. Basta magsipag kayo mga idol, sigurado matik. Magiging sampu na lang isang kilo ng bigas.
Bye-bye mga idol, bye-bye idol re.
Mga idol, bye-bye.